Karamihan ng ating mga ginagawa ay nakasalalay sa mga bagay na ating inaasahang mangyayari sa araw-araw. Yun ba mga bagay na predictable? Kapag sumasakay tayo ng jeep, lalong-lalo na kapag pamilyar na yung ruta na ating pupuntahan, alam natin kung saan dadaan at humihinto ang jeep para magsakay. Ito ay maaaring dahil sa alam na natin na doon ang sakayan o nasubukan na natin doon sumakay at subok na natin na doon talaga hihinto ang jeep. Ang katiyakang ito ang siyang dahilan kung bakit kahit na may mga pagkakataon na kahit tila parang matumal ang pagdaan ng masasakyan, eh naghihintay pa rin tayo dahil alam nating sigurado, hindi tayo sumusuko. Maging sa paghihintay sa pagbubukas ng mga establishment, napaplano natin ang ating mga lakad lalo na kapag tiyak tayo kung anong oras ang kanilang pagbubukas o pagsasara. Dahil alam natin ang takdang oras at alam nating masusunod ito, hindi tayo sumusuko. Ang kabaliktaran naman ay totoo din. Kapag di natin matiyak ang isang bagay, ang hirap din magplano. Hindi ba kapag tila uulan ay nagdadala tayo ng payong o kaya naman ay kapote? Kapag ka umulan nga, masaya tayo kasi parang sulit ang pagdadala ng ekstrang gamit dahil umulan. Pero minsan kapag di naman tumuloy ang ulan, parang nanghihinayang tayo sa abala ng pagdadala ng mga gamit pang ulan. Ang kaugnayan natin sa Diyos ay nakasandig din sa katangian ng Diyos na siya ay maaasahan. Alam natin ang kanyang katangian dahil ito ay pinahayag niya sa kanyang mga salita. Alam natin ang wastong pakikitungo sa kanya dahil alam natin kung paano siya tutugon. Isa sa katangian ng Diyos ay ang kanyang pag-ibig. Ito'y totoo at ito ay tiyak. Hindi man sa lahat ng pagkakataon ay nauunawaan natin ang pagkilos at pamamaraan ng Diyos, ay alam natin na ang pag-ibig ng Diyos ay nakatatak sa lahat ng kanyang pagkilos. Ang sabi nga ng Bible, noong una, ang Panginoon ay nagpakita sa mga Israelita at nagsabi, "Inibig ko kayo ng walang hanggang pag-ibig. Sa kagandahang loob ko, pinalapit ko kayo sa akin." Marami ang hindi natin tiyak sa mundong ito. At kung iisa-isahin natin ay malamang madidiscourage na lamang tayo at laging isip ng isip at alala ng alala. Kung wala ang katiyakang nagmumula sa Diyos ay siguradong pinanghinaan na tayo ng loob. Naisip mo na ba ang magiging kalagayan mo kung ang Diyos ay walang pag-ibig at hindi maasahan? Ang hirap, di ba? Yun nga lang alam nating may Diyos na nagmamahal sa atin, ay dinadapuan pa tayo ng pangamba. Eh paano pa kaya kung wala ang Diyos? Hindi man natin ma-predict lahat ng mangyayari, pero pwede tayong maging positibo at puno ng pag-asa sa kabila nito dahil ang Diyos ay tapat at nagmamahal sa atin. Maaasahan natin na kahit ang buhay ay maraming unpredictable na mga bagay na ihahatid at marami mang pangyayari sa ating buhay ang minsan ay mahirap maunawaan, nakatitiyak tayo na ang pag-ibig ng Diyos ay maaasahan. Ito'y laging sigurado. Kaya huwag kang susuko ah, at asa ka pa.